Hello guys, so maraming nagtatanong sa akin kung bakit biglang tumaas yung followers ko at saka naging ganito yung aking ano, aking dashboard. So madali lang naman yan eh. Pero ano din, timing sa algorithm. Ang ginawa kong una dyan is hinanap ko yung ano, yung yung mga parang mga virals na pinag-uusapan ngayon. Yun, doon ako nakakuha ng million views sa Reels. Tapos, pagka nag-million views ka kasi, padami ng padami yung followers mo. Pero yung million views kong yun, walang kita yun kasi hindi naman ako ano, hindi naman ako invited sa ads on Reels. Pero okay na rin kasi maraming pumasok na followers. Tapos sinabayan ko pa nung long videos kasi meron akong ads on Reels. Eh, ano? Hindi. Ano nga yun? In-stream ads pala. Doon sa in-stream, in-stream ads, doon ako kumikita pero mahina. Pero sinabayan ko kung ano yung nag-viral na video ko sa Reels. Naghanap ako ng kapareho nun. Yun yung nilagay ko sa long form videos. So, as of now, yung long form ko nasa four hundred K ata na views. Pero wala pa rin, mahina yung ano, yung kita dun eh. Baka may humingi ng balato, wala nga. Hindi pa nga naka ten dollars eh. Pero okay na rin yun, at least yung followers ko dumami. Ganun lang yung, ang pinaka-technique dun is kung ano yung top issue, ganun, kumuha ka na ng videos na ganun, tapos yun ang i-post mo. Sasabayan nyo lang yung issue. Gaya nung kay ano, dumilim ang paligid. Yun, sinabayan ko yun. Yung kay Pepsi. Doon ako nakakuha ng million views. Halos lahat ng sumabay sa issue na yun na nag-post ng videos, mga short lang, mga reels lang. Yun, patok na patok yun ngayon. Ewan kung Patok pa rin ngayon. Basta, pagka gusto nyo maging ganito yung ano nyo, yung dashboard nyo, is kumuha kayo ng videos na katulad nung sa mga pinag-uusapan ngayon na video. Ganun lang yun. Malay mo, kung may ads on Reels ka, sigurado na may kita ka. Hindi gaya nung sa akin. Nag one point two million, one point three na ata ngayon. Wala pa rin. So, ganun yung technique na ginawa ko. Kaya dumami yung followers ko. Yun lang.